Update tayo guys. Pupunta tayo sa ano, sa isa pang malapit na farm ng aking kapatid na si Dave Himig, na gumagawa siya ng simpleng duyan. Tingnan mo naman. <laughs> Andito kami ngayon. Pinuputol niya yung ano. Uy! May ano, may tinanim pala siya na ano, nanay ni munggo. Ayan oh, may munggo pala didi. Huh? Nani yung duyan?
Minigo ka?
Pwede rin magduyan.
Testing na.
Ang baya po
Oh.
Try na.
Uy, pwede pa rin sugna. Tapos itatry na ako an hinimo sa aking pamangkin na duyan.
Minigo ka? Hindi na?
Kapag ako nahulog din.
Ikaw. Ay, magpapatong ka talaga.
Tita! Dili mo!
Nagpapatong ka talaga.
Dili mo!
Pangalit, pangalit tapos. Ay.
Dili ako nalubog sa baba!
Ay, magpapatong ka talaga.
Dito talaga!
Magpapatong talaga.
Aray! Ala! Kinulbahan ako! Patawa-tawa kasi gimagduya ka dito.
Ay. Magpapatong ka talaga.
Siguro sa... Di ba? Nagulbahan ako sa grabe.
Kala niyo ng talbo.
Huwag na.